Good morning, mga guys. Good morning. Good morning sa inyong tanan diha. Ito na naman tayo. Shout out sa tanan diay. Shout out sa tanan. Sa tanan nga akong mga kahigalaan. Shout out sa inyo diha. Kaliligo ko lang, guys, oh. Bago ako magwalis. Ito yung ano ni ma'am, guys. Bahay ni ma'am. Ayan yung bahay ni ma'am na bahay nila to dito sa province. Ito yung nilinisan ko. Ayan. Ito yung, ayan yung ano nila. Yung ano nila yan, guys. Parkingan ng sasakyan. Ayan sa taas, kwarto ng mga anak ni ma'am. Ito yung wawalisan, guys. Ayan oh. Wawalisan. Habang wala sila ma'am, mawalisan yan. Ito lang yung dito lang, mga guys. Ayan oh. Ayan yung bahay ni ma'am. Ito yung mga flower ni ma'am. Ayan, mga guys, ayan. Ito yung work ko dito, mga guys. Ayan oh. Ayan. Habang wala pang customer, wawalis muna. Magwawalis muna, guys, habang wala pang customer. Pwede na kaya to anuin?
Magbiling grass cutter, eh, kuan gasolina.
Yung ito lang, no?
Oo. May pambili ba doon?
Hmm? Mamaya na, walis muna tayo.
Pag grass cutter na yan, oh.
Ayan, mga guys, ayan. Ito yung kalsada ni ma'am papunta sa gate. Ayan.
Hindi na, ano, hindi tayo nag-grass cutter.
Ayan, mga guys, yung kalsada ni ma'am papunta sa gate.
Habang maaga pa.
Ah.
Tara. Eh, nasaan ang pagbili?
Kuha ka nga doon. Ikaw na lang punta doon, magwalis na lang ako. Ayan, guys. Oh. Ayan. Ayan, guys, yung gate ni ma'am. Ayan, guys. Oh. Ayan. So magwawalis ako ngayon, guys. Ayan pa yung wawalisin dyan, guys. Wala. Ayan. Ayan, guys, yung gate. Ayan yung wawalisan ko. Ayan yung mga dahon ng mga kahoy ni ma'am. Ayan, guys. Ayan. Oh, ayan yung mga halaman ni ma'am. Ayan, guys. So, ito yung mga tanim ni ma'am. Ayan. Ayan, mga guys. Ayan yung bahay ni ma'am, guys. Oh, ayan. Ito yung mga tanim niya. Lilinisan ko yan, mga guys. Ayan. So, ito yung lilinisan natin ngayon. Ayan yung mga dahon ng mangga. Kailangan alisin yan. Eh, di ba, mga guys? <laughs> Ay, nako, mga guys. Good morning sa inyo. Good morning. Bye-bye, guys. Kasi mag-umpisa na ako magwalis. Bye-bye. Shout out sa lahat. Shout out sa tanan. <laughs> Bye-bye, mga guys. I love you sa tanan.